Kayo, problema nyo din ba ang pagdami ng langgam sa inyong bahay? Ako, problema din. Araw-araw ko na siyang nakikita, kahit pinupunasan ko ay pabalik-balik pa rin yung langgam na yan. So, ang solusyon ko dito, bumili lang ako ng alcohol. Ayan, nung in-applyan ko, hindi na talaga siya babalik. So, simple lang ang ginagawa ko dito, mga ka-idol. Una, naghanap ako ng bote. Tapos bumili ako ng alcohol, 99.99% yung alcohol na yan. Ibig sabihin, medyo matapang-tapang talaga to. Ayan, so ang ginagawa ko dyan, mga ka-idol, simple lang. Kumuha lang ako ng konti at nilagay ko doon sa bote. Yan oh. Nilalagyan ko ng alcohol yan. Ang paglagay sa alcohol, depende sa inyo kung gaano karami. Kasi ang alcohol na 99.99% medyo matatapang siya. Ibig sabihin yan, kahit konti lang matatamaan yung mga langgam, ay mamatay. O tapos, nilagyan ko siya ng dishwashing liquid. Ang dishwashing liquid na yan, mga ka-idol, mayroon na siyang tubig na kahalo na. Ibig sabihin, pag nilalagyan ko itong isang bote ko na may alcohol ng dishwashing liquid, hindi ko na kailangan maglagay pa ng tubig. Okay? Para hindi siya malabnaw lalo. Para tamang-tama lang yung alcohol at saka dishwashing liquid at saka may konting tubig. Ayan na. Pagkatapos, meron na akong nozzle na ganyan. Alam niyo mga ka-idol, ang langgam na nakikita niyo kanina, yung pinakita ko, ay sobrang, ano yan, mangagat siya. Makati-kati talaga kapag nangagat. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano siya ini-spray yan mga ka-idol. Ayan. Okay, panoorin niyo. Tingnan mo mga idol, sobrang daming langgam oh. Makati yan mga idol kasi pula yung langgam na yan. Okay, so ang gagawin dyan mga ka-idol, isprayhan natin yan. Ayan, inisprayhan ko na. Nakikita mo yan? Automatic na dudulas yung mga langgam dyan. Kasi meron siyang sabon. Bukod dyan, namatay na agad yung langgam. Kasi meron siyang alcohol. Eh, matapang yung alcohol. Talagang pag dumaan sa katawan nila, ay mahapdi. Yan oh. Ganyan kaganda. Effective to mga ka-idol kasi nakita ko lang to eh. Doon sa ibang ano gumagawa nito. Kaya ginagaya ko na din. Effective pala. Oh. May langgam pa yan oh. Hindi na yan. Mamaya mga idol, obserbahan natin yan at babalikan natin yan. Ayan, sa gilid-gilid, inisprayhan ko na kasi andyan silang dumadaan eh. O, ito na mga ka-idol, pagkatapos ng 3 minuto, binabalikan ko. Tiningnan ko kung mayroon pa pang gagapang-gapang dyan. Wala talaga mga ka-idol oh. Sa amoy pa lang natatakot na sila eh. Ayan oh. Natural yung pagkagawa niyan mga ka-idol. Totally, hindi mo siya maamoy masyado. Pero yung langgam na yan ay maamoy nila. Kaya, tingnan mo. Wala nang gumagapang, hindi na siya pabalik-balik dyan. Oh. Goodbye, langgam.